Yan ang sarap pong matulog pagka na rin maulan. Oh. Bala yan po. Sa episode na ito ay ano po, nanggagawa tayo ng harang na ring banlatan po. Kasi oh, ilang araw na lang po siya mag-aanak na. Parang dalawang araw na lang po yung hinihintay natin ay tagumanak na si Itim. Yan oh. Ganyan po talaga ang native na baboy oh. Kagaya ho nung nasa area number 2. Ah, number 3. Ah, number 2 nga. Yung po mga nag-aanak doon. Yan oh. Ang inahin po namin isa na nakatali para po minsan kung ilipat mas madali po bang hilahin. Laki mo na ah. Ano? Tayo po yung gagawa din. Tagumanak na oh. Oo. Mm. Eh. Kakamot. Yan po, oh, laki ng tiyan, no? Bali, ang feeds na po niyan ay ano, lactation, yung pampagatas. Oh. Ayan. Si Itim. Sana po na may maraming ianak, ano. Oh. Laki. Sasayad na. Ngayon po, ang ginagawa natin, atin pong harangan yung mga butas na iyon. At gawa ho ng baka lumusot ang biik ay pumunta dun sa pispan. Oh.
Bali yan po ating ginagawa mga harang. Kasi minsan pasaway yung mga buhik. Balik papakain po naman tayo ngayon. Klik, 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 klik. Yan na po, malapit na pong umanak yan.
Laki na po ng tiyan, oh. Bali naharangan na naman po natin yung mga yan. Yan po lahat. Hinarangan na natin yan hanggang sa paikot po. Yeah, ito po. Pati po dito sa side dito. Ginawa na rin po natin ang harang. Oh. Hanggang dito po sa likuran. Gawa ho ng iniiwasan ko ay uwak. Ang dami hong uwak ay baka ho kainin yung mga biik po ba. Oo. Papakain po naman tayo ng isda. Lagi po nakataas ang ating ano. Ning! Yan ang pakain mo muna nga. Dami-dami ah. Nakataas po permi ang ating feeds at gawa ho ng may mga aso pong dumadayo dito. Oh. Yan na po yung ating hito ah. Talaga nagwawala na oh. Hindi lang ho ganong pansin at madagim. Oh. Parang nagbabalak pong umulan.
Nagbabalak umulan. Para nagbabalak pong umulan. Oh. Ang tag-im. Ayan, okay na naman po yung ating mga alagang baboy. Oh. Ano, inahin? Basta po hanggang 2 araw po yan, aanak na. 2 gabi, oh. Laki na, oh. Talaga yung dede niya ay ano na. Buhay na buhay na po. Ano mo na yung uulan ha? Oo, uulan na, oh. Ayun, tara po, tayo papunta na sa kubo. Nagbabalak na maigi po naman mababasa aring mga pananim natin. Ay, bibilis pa po lalo lumaki ating mga upo. Tayo po nag-harvest nito kanina, ay hindi na po natin na-vlog. Oh. Marami rin po tayo na-harvest kanina. Yan, ang mga bagong pinagputulan. Nakakatikim na ng dilig ng ating halaman. Ito po ngayon ang mahal ang farm gate. Oh. Yan, malata, pahinugin lang po natin yan. Ah, talaga pang pagkakadilim ng paligid. Oh. Yan, maiibsan lahat ng basa.
Bale, ang lakas po ng ulan. Yan, oh. Pabor po doon sa ating kamote. Oh. Hindi pa po gumigisak yung buto natin dito. Yan, yung buto po natin dito. Hindi pa nagka-crack. Pero ari po naman, yung pechay. Tapos itong side na ito ay yung beans. Grabe ang lakas ng ulan. Adurong lakas ng ulan. Yung po namang ating baboy, safety na dun. Oh. Oh, sa kaduluhan. Baka po pala bukas ay ating i-drain na yung tubig. Yan po, may parating kanina at ang kumbaga mainit pa po ba? Kumbaga mas mano ang temperature, mainit. Kaya tayo nagpapasok ng hapon na. Tayo po naman din sa kabilang bintana. Oo. Yan, ito po ang loob. Oh. Yung mga pananim natin na buto. Buto po ito ng sitaw. Lakas ng ulan.
Nako, si Galadgad nabasa na. Si Galadgad po. Basa si Galadgad. Yan ang sarap pong matulog pagka na rin maulan. Oh. Ay talagang gising mo na rin umaga. Yan tayo po ang mga nagtatrabaho na yan, no. Talagang parang hindi natin pinagpagudan na yan, no po. Oh. Paglilinis, pag ano. Ay, minsan ho itinatrabaho natin lakas ang ting ng araw. Sobrang lakas ng araw. Baka nga po pala sa mga next episode, tayo magtatalina ng ating beans po at saka sitaw yan. Oh.